Ano ang mangyayari kapag ang isang hari ay gumawa ng pinakamatinding pagtataksil? Si David, ang makapangyarihang hari ng Israel, ay gumawa ng isang mapanirang desisyon. Nakipagrelasyon siya kay Bathsheba, isang babaeng may asawa, at pagkatapos ay ipinahanda ang pagkamatay ng asawa nito sa digmaan. Dahil sa mga kakilakilabot na gawaing ito, dumating ang propetang si Nathan na may isang nakakatakot na babala. Ipinahayag niya na ang karahasan at pagdanak ng dugo ay magmumulto sa pamilya ni David magpakailanman. Galit na galit ang Diyos dahil lubos na binaliwala ni David ang kanyang mga kautusan at inagaw ang asawa ng ibang lalaki. Mula sa araw na iyon, lahat ng ipinahayag ni Nathan ay nagkatotoo. Ang sambahayan ni David ay naging lugar ng walang katapusang kaguluhan. Mga kasinungalingan, pagtataksil, ipinagbabawal na relasyon sa pagitan ng kanyang sariling mga anak, at maging pagpatay ay sumalot sa kanyang pamilya sa maraming henerasyon. Tila hindi na kayang pangasiwaan ni David ang kaguluhang sumiklab sa loob ng kanyang pamilya. Para bang nawala sa kanya ang banal na kapangyarihan at pamumunong dati niyang taglay. Kapag ang mga tao ay gumagawa ng masama o tumatanggap ng maling payo, nabubuo ang isang lasong kapaligiran na kalaunan ay nagiging normal na paraan ng pamumuhay. Ang nangyari sa mga anak ni David ay isang makapangyarihang halimbawa kung paano ang mapanirang pag-iisip ay nagdudulot ng matinding pinsala kapag hindi ito agad tinigil. Sa paglipas ng panahon, ang isa sa mga anak ni David na nagngangalang Amnon ay nahumaling sa isang dalagang si Tamar. Siya ay maganda at ang buong kapatid na babae ni Absalom, isa ring anak ni David. Labis na kinain ng damdamin si Amnon para sa kanyang kapatid sa ama na siya ay nagkasakit dahil dito. Hindi pa kailanman nakasama ni Tamar ang isang lalaki at pakiramdam ni Amnon ay wala siyang anumang paraan upang lapitan o makasama siya ng mag-isa. Gayunpaman, may kaibigan at tagapayo si Amnon na nagngangalang Jonadab. Siya ay anak ni Shimea na kapatid mismo ni David, kaya't pinsan ni Amnon si Jonadab. Kilala si Jonadab bilang isang taong tuso at mapanlikha. Napansin ni Jonadab na may mali at tinanong si Amnon kung bakit tila pagod at balisa siya tuwing umaga. Hinimok niya ang prinsipe na sabihin kung ano ang bumabagabag sa kanya. Inamin ni Amnon na nagkaroon siya ng malalim na damdamin kay Tamar, ang kapatid ni Absalom. Pagkatapos nito, nagbigay si Jonadab ng payo na hahantong sa kapahamakan. Sinabi niya kay Amnon na humiga sa kanyang kama at magkunwaring may sakit.
Kapag dumalaw ang kanyang ama na hari, hilingin niyang ipadala si Tamar upang maghanda ng pagkain para sa kanya. Dapat niyang ipakiusap na lutuin ito mismo sa harap niya upang makita niya ang ginagawa nito at pagkatapos ay tanggapin ang pagkain mula mismo sa kamay ni Tamar. Pinatawad ng Diyos si David sa kanyang matitinding kasalanan ng pakikiapid sa asawa ng iba at pagpapapatay sa isang inosenteng lalaki. Ngunit malinaw ring sinabi ng Diyos na may mabibigat na kaparusahan na tatama sa buong pamilya ni David. Si David mismo ay naging taksil sa kanyang asawa at naging sanhi ng pagkamatay ng isang taong walang kasalanan. Dahil maraming babae ang pinakasalan ni David sa kanyang buhay, ang kanyang mga anak ay halo-halong magkakapatid sa ama, ngunit may iba't ibang ina. Ang ganitong gawain ng pagkakaroon ng maraming asawa ay magdadala ngayon ng matinding sakit at dalamhati kay David. Ang anak niyang si Amnon ay nagkaroon ng pagnanasa kay Tamar, na kanyang kapatid sa ama mula sa ibang ina. Siya rin ang buong kapatid na babae ni Absalom, na parehong magulang ang pinagmulan. Nang malaman ni Jonadab ang sitwasyong kinakaharap ng kanyang pinsan, nag-alok siya ng tulong. Gumawa siya ng isang tusong plano upang magkaroon ng pagkakataon si Amnon na mapag-isa kasama si Tamar. Ang pinakanakababahala ay ang planong ito ay kasangkot mismo si David na walang kaalam-alam sa tunay na binabalak ng kanyang anak. Isinagawa ni Amnon ang plano at humiga sa kanyang kama na kunwari may sakit. Nang dumating si Haring David upang dalawin ang kanyang anak, gumawa si Amnon ng isang kahilingan. Nakiusap siya na ipadala si Tamar upang magluto ng maliliit na tinapay sa harap niya at nais niyang kainin iyon mula sa sariling kamay ng kanyang kapatid. Wala namang kahina-hinala si David sa hiling na ito, kaya ipinatawag niya si Tamar at inutusan itong pumunta sa bahay ni Amnon upang magluto para sa kanya dahil siya raw ay may sakit. Sumunod si Tamar sa utos ng kanyang ama at nagtungo sa bahay kung saan naroon si Amnon. Nang dumating siya, nakita niyang nakahiga ito sa kama. Kumuha siya ng harina at minasa ito gamit ang kanyang mga kamay. Gumawa siya ng maliliit na tinapay sa harap niya at inihurno ang mga ito hanggang sa maluto. Nang handa na ang pagkain, inilagay niya ito sa isang pinggan at iniharap kay Amnon. Ngunit laking gulat niya nang sabihin nitong ayaw niyang kumain. Pagkatapos nito, inutusan ni Amnon ang lahat ng nasa silid na umalis.
Nang sila ay mag-isa na lamang, humiling muli si Amnon kay Tamar. Sinabi niyang dalhin ang pagkain sa kanyang silid-tulugan upang siya ay mapakain mula sa kanyang mga kamay. Wala namang dahilan si Tamar upang maghinala, kaya kinuha niya ang mga tinapay at dinala ito sa silid kung saan naghihintay si Amnon. Nang siya ay lumapit upang ialok ang pagkain, bigla siyang hinawakan ni Amnon ng marahas. Inutusan niya si Tamar na humiga kasama niya. Ngunit agad siyang lumaban at nakiusap na huwag gawin iyon. Tinawag niya itong kapatid at nakiusap na huwag siyang pilitin. Ipinaliwanag niyang ang ganitong gawain ay mahigpit na ipinagbabawal at hindi kailanman ginagawa ng kanilang bayan. Tinawag niya itong kahiya-hiya at kasuklam-suklam. Patuloy na nakiusap si Tamar, tinatanong kung saan siya pupunta upang takasan ang kahihiyan kung gagawin iyon sa kanya. Binalaan din niya si Amnon na siya ay ituturing na pinakawalang saysay at masamang tao sa buong lupain. Sa kanyang matinding pag-asa, nagmungkahi siya ng ibang paraan. Sinabi niyang kausapin nila ang kanilang ama na hari, sapagkat tiyak na papayag si David na sila ay magpakasal kung iyon ang tunay na nais ni Amnon. Ngunit hindi nakinig si Amnon sa anumang sinabi ni Tamar. Dahil mas malakas siya, tuluyan niya itong dinaig. Pinilit niya si Tamar at kinuha ang nais niya laban sa kalooban nito. Ang bitag ay maingat na naihanda mula pa sa simula. Ang inosenteng dalaga ay ipinatawag upang alagaan ang kanyang sinasabing may sakit na kapatid sa ama sa mismong utos ng sambahayan ng hari. Walang sinuman ang naghinala sa tunay na nangyayari. Nang mag-isa na si Tamar kasama si Amnon, inosente niyang sinimulang ihanda ang pagkain para sa kanya, tulad ng ipinagawa sa kanya. Ngunit bigla niya siyang sinunggaban at doon ay malinaw na ipinakita ang kanyang tunay na balak. Desperadong nakiusap si Tamar na magbago siya ng isip. Pinakiusapan niya itong huwag siyang ilugmok sa matinding kahihiyan sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng masamang balak nito. Ngunit hindi pinakinggan ni Amnon ang kanyang mga salita. Ipinaliwanag ni Tamar na ang gagawin nito ay hindi lamang sisira sa kanyang dangal at kinabukasan, kundi magtatatak din kay Amnon bilang isa sa mga pinakakasuklam-suklam at hangal na tao sa buong bansa. Nagmungkahi pa siya ng ibang paraan na humingi na lamang ito ng pahintulot sa kanilang ama upang pakasalan siya ng ayon sa batas. Ngunit walang saysay ang lahat ng kanyang sinabi kay Amnon. Tumanggi itong magbago ng isip at nagpasyang gawin ang kasalanan anuman ang mangyari.
Pagkatapos niyang gawin ang karumal-dumal na bagay na iyon, may isang nakakagulat na pangyayari. Biglang nagbago ang damdamin ni Amnon kay Tamar. Ang dating pagnanasa ay napalitan ng matinding poot at pagkasuklam. Sa katunayan, ang galit na naramdaman niya ay mas matindi pa kaysa sa pagnanasa na dati niyang nadama. Marahas niya itong kinausap at inutusang tumayo at umalis agad sa kanyang harapan. Ngunit muling tumutol si Tamar. Sinabi niya na ang pagtataboy sa kanya matapos ang ginawa nito ay mas mabigat pang kasalanan kaysa sa ginawa mismo. Ngunit tulad ng dati, binalewala ni Amnon ang kanyang mga salita at tumangging makinig. Sa halip na sagutin siya, sumigaw si Amnon at ipinatawag ang kanyang personal na lingkod. Inutusan niya itong itaboy ang babae at isarado ng mahigpit ang pinto matapos siyang lumabas. Walang pag-aalinlangang sumunod ang lingkod at pinalayas si Tamar. Pagkatapos nito, isinara niya ang pinto at ikinandado ng mahigpit. Noon ay suot pa rin ni Tamar ang espesyal na bordadong kasuotan na kanyang isinusuot. Ang ganitong kasuotan ay para lamang sa mga dalagang anak ng hari. Ito ay tanda ng kanyang kalagayan bilang isang birheng prinsesa ng sambahayan ng hari. Sa araw na iyon, ipinakita ni Amnon ang kanyang tunay at kasuklam-suklam na pagkatao. Matapos niyang lapastanganin si Tamar, ang kanyang damdamin ay naging matinding poot na mas malala pa kaysa sa anumang naramdaman niya noon. Ang tinawag niyang pag-ibig ay hindi kailanman tunay na pagmamahal. Isa lamang itong makasariling pagnanasa ng katawan na pinatakbo ng sariling kagustuhan at pagmamataas. Ang tunay niyang ugali ay nahayag sa paraan ng kanyang pakikitungo kay Tamar pagkatapos. Nakiusap si Tamar na huwag siyang itaboy o iwanan matapos ang ginawa nito. Dahil siya ang kumuha ng kanyang kalinisan sa pamamagitan ng dahas, nararapat lamang na pakasalan siya upang itama ang pinsalang nagawa. Kung hindi, halos tiyak na wala ng lalaking tatanggap sa kanya bilang asawa, ngunit walang pakialam si Amnon. Pinalayas lamang niya si Tamar sa kanyang bahay. Sa halip na itama ang kanyang kasalanan, lalo pa niya itong pinalala, tulad ng ginawa ng kanyang ama noon. Tinabunan ni Tamar ng abo ang kanyang ulo bilang tanda ng pagdadalamhati at pinunit ang magandang kasuotang panghari na kanyang suot.
Inilagay niya ang kanyang mga kamay sa ulo at lumakad palayo habang umiiyak ng malakas. Nang makita siya ng kanyang kapatid na si Absalom, tinanong niya kung si Amnon ang gumawa nito sa kanya. Sinabihan niya si Tamar na manatiling kalmado at huwag magsalita tungkol sa nangyari. Ipinaalala niya na kapatid pa rin nila si Amnon at hinimok siyang huwag hayaang lamunin ng sakit ang kanyang puso. Mula sa araw na iyon, tumira si Tamar sa bahay ni Absalom bilang isang wasak at lubos na nagdurusang babae. Nakipag-usap si Absalom kay Tamar na tila hindi niya itinuturing na gaanong seryoso ang nangyari. Ngunit sa likod ng kanyang kalmadong anyo, nagsimula na siyang magplano ng paghihiganti kay Amnon. Habang inaaliw niya ang kanyang kapatid sa panlabas, ang kanyang isipan ay abala na sa paghahanap ng paraan upang pagbayarin si Amnon sa kanyang ginawa. Samantala, patuloy na namuhay si Tamar sa matinding kalungkutan sa bahay ni Absalom kahit wala siyang anumang kasalanan. Mula noon, itinuturing na siyang hindi na karapat-dapat pakasalan ng sinumang manliligaw. Ang pananatili niya sa bahay ni Absalom ay nagpapahiwatig na hindi na siya kailanman nag-asawa at hindi na nagkaroon ng mga anak hanggang sa katapusan ng kanyang buhay. Ipinapakita nito kung paanong ang mga bunga ng makasalanang pagnanasa ay sumasakit hindi lamang sa gumawa ng kasalanan, kundi pati sa mga inosente. Nagalit ng husto si David nang malaman niya ang nangyari, ngunit nabigo siyang parusahan si Amnon ng nararapat. Malamang ito ay dahil ang lahat ay patuloy pang apektado ng mga bunga ng sarili niyang mga kasalanan. Alam ni David kung ano ang dapat niyang gawin, ngunit hindi niya nagawang kumilos. Ganito ang nagagawa ng sinadyang kasalanan sa isang tao. Inaalis nito ang moral na lakas at kakayahang manindigan at managot ang iba. Maaaring nag-atubili rin si David dahil si Amnon ang kanyang panganay at inaasahang magiging hari pagkatapos niya. Ayon sa mga tala, ang mga anak ni David ay isinilang noong siya ay naninirahan sa Hebron. Si Amnon ang panganay at ang kanyang ina ay si Ahinoam na taga-Jezreel. Ang ikalawang anak ay si Daniel na tinatawag ding Kileab na anak ni Abigail na taga-Carmel. Nang malaman ni Haring David ang lahat ng nangyari, siya ay nag-alab sa galit. Samantala si Absalom ay hindi nagsalita ng kahit isang salita kay Amnon, ni mabuti man o masama. Ngunit sa kanyang kalooban, siya ay nag-aalab sa galit dahil sa kahihiyang idinulot nito kay Tamar.
Marami ang nagtaka kung bakit hindi pinarusahan ng hari si Amnon. Sa puntong ito, makatuwirang itanong kung humina ba ang moral na lakas ni David dahil sa kanyang mga pagkabigo sa nakaraan, lalo na sa pangangalunya. Makatarungan ang tanong na yon. Anuman ang dahilan, ang kanyang pananahimik ay nagpadala ng isang malakas na mensahe. Ngunit si Absalom ay walang balak na hayaang matapos ito ng ganoon. Kinamuhian niya si Amnon dahil sa pagkawasak ng buhay ng kanyang kapatid. Kaya naghintay siya ng matiyaga sa tamang pagkakataon upang gumanti. Dumating ang pagkakataong iyon makalipas ang dalawang buong taon. Nang dumating ang panahon ng paggugupit ng balahibo ng mga tupa ni Absalom sa lugar na tinatawag na Baal Hazor, malapit sa lupain ng Ephraim, nagdaos siya ng isang pagtitipon at inimbitahan ang lahat ng kanyang mga kapatid. Lumapit si Absalom sa hari at ipinaalam na handa na ang kanyang mga tauhan na maggupit ng mga tupa. Hiniling niya na dumalo si David at ang kanyang mga opisyal bilang parangal sa pagdiriwang. Ngunit tumanggi si David, ipinaliwanag na ang pagdadala ng lahat ay magiging pabigat para sa kanyang anak. Kahit paulit-ulit na nakiusap si Absalom, nanatiling matatag ang hari sa kanyang pagtanggi, bagaman binigyan niya si Absalom ng kanyang basbas para sa pagtitipon. Pagkatapos nito, gumawa si Absalom ng isa pang kahilingan. Hiniling niya na kung maaari ay sumama man lamang ang kanyang kapatid na si Amnon. Nagtaka si David at tinanong kung bakit si Amnon ang kailangang pumunta. Ngunit patuloy na iginiit ni Absalom ang kanyang kahilingan hanggang sa tuluyan ng pumayag si David. Kaya sumama si Amnon sa handaan kasama ng iba pang mga anak ng hari. Matagal nang hinihintay ni Absalom ang mismong sandaling ito upang maisakatuparan ang kanyang paghihiganti. Pagkaraan ng dalawang taon, dumating na sa wakas ang kanyang pagkakataon. Ang panahon ng paggugupit ng balahibo ng mga tupa malapit sa Bethel ay laging sinasamahan ng masayang pagdiriwang. Tinanggihan ni David ang paanyaya marahil upang hindi mabigatan si Absalom sa gastusin ng pagtanggap sa buong sambahayan ng hari. Ngunit nagawa ni Absalom na mapasama ang lahat ng mga prinsipe, lalo na si Amnon, na bilang panganay ay kumakatawan sa kanilang ama. Nang maihanda na ang lahat, lihim na nagbigay ng utos si Absalom sa kanyang mga lingkod. Sinabi niyang bantayan nilang mabuti si Amnon at maghintay hanggang sa mapasaya at mapakalma siya ng alak.
Sa sandaling iyon, kapag nagbigay siya ng hudyat, kailangan nilang sugurin at patayin si Amnon. Inutusan niya silang huwag matakot dahil siya mismo ang nag-utos nito. Hinikayat niya silang magpakatatag at kumilos ng may tapang. Sumunod ang mga lingkod at pinatay si Amnon ayon sa utos. Nang makita ito ng iba pang mga anak ng hari, agad silang sumakay sa kanilang mga mola at tumakas sa matinding takot. Habang sila ay naglalakbay pauwi, may dumating na balita kay David na pinatay daw ni Absalom ang lahat ng mga anak ng hari at wala ni isa ang nakaligtas. Nang marinig ito, tumayo ang hari at pinunit ang kanyang kasuotan sa matinding dalamhati. Siya ay bumagsak sa lupa sa tindi ng sakit, habang ang lahat ng kanyang mga lingkod ay nakatayo sa paligid na may punit ding mga kasuotan. Ngunit nagsalita si Jonadab, ang anak ni Shimea, na kapatid ni David. Sinabi niya sa hari na huwag paniwalaan ang balitang lahat ng kanyang mga anak ay pinatay. Ipinaliwanag niya na si Amnon lamang ang namatay dahil matagal nang pinaplano ni Absalom ang paghihiganting ito mula pa noong araw na lapastanganin ni Amnon si Tamar. Hinimok niya si David na huwag mag-alala ng labis at tiniyak na buhay pa ang iba niyang mga anak. Sa oras na iyon, nakatakas na si Absalom. Isang binatang nakabantay ang tumingin at nakita ang isang malaking pangkat ng mga taong paparating mula sa daan sa likod ng bundok. Sinabi ni Jonadab sa hari na dumarating na ang mga anak ng hari gaya ng kanyang sinabi. Nangyari ang lahat ayon sa sinabi ni Jonadab. Pagkatapos niyang magsalita, dumating ang mga anak ng hari. Sila ay humagulgol at umiyak ng malakas. Ang hari at ang lahat ng kanyang mga lingkod ay nakiiyak din sa matinding kalungkutan. Sa gitna ng kaguluhan, nakarating kay David ang maling balita na si Absalom ang pumatay sa lahat ng kanyang mga anak. Muli, siya ay nalugmok sa matinding sakit at dalamhati. Muling ipinaliwanag ni Jonadab ang katotohanan at sinabi na si Amnon lamang ang napatay at matagal na itong pinaplano ni Absalom bilang paghihiganti sa nangyari kay Tamar. Dahil dito, natigil ang nakakatakot na balita. Hindi nagtagal, bumalik sa Jerusalem ang mga anak ni David na buhay, na umiiyak ng malakas, na nagpatunay sa sinabi ni Jonadab.
Ang masakit na kwento ni Amnon at Tamar ay nagtuturo ng mahahalagang aral tungkol sa mga suliraning dulot ng sexual na kasalanan at sa mga kakilakilabot na bunga nito. Walang sino man ang dapat makaranas ng dinanas ni Tamar, at ang ganitong mga sitwasyon ay dapat harapin ng may katapatan at katarungan. Nabigo si David na magbigay ng tamang hustisya, kaya nagkaroon ng puwang si Absalom upang akuin ang paghihiganti sa sariling paraan na nagdulot pa ng mas malaking problema. Nagsimula ang lahat nang magkaroon si Amnon ng maling pagnanasa sa kanyang kapatid. Pagkatapos, hinikayat siya ng kanyang malapit na kaibigan na si Jonadab na sundin ang pagnanasang iyon sa halip na pigilan siya sa paggawa ng isang mabigat na kasalanan. Nang malaman ni Absalom ang ginawa ni Amnon, sumiklab sa kanya ang isa pang mapanirang damdamin, ang paghihiganti. Gumawa siya ng detalyadong plano upang parusahan si Amnon na humantong sa pagkamatay nito. Dapat tayong mag-ingat kung sino ang pinahihintulutan nating makaapekto sa atin at magbigay ng payo. Ang mga taong walang makadiyos na karunungan ay maaaring magdala sa atin sa mga landas na lalayo sa tama. Naisip mo na ba kung bakit may mga taong natural kang naaakit lapitan habang may iba namang gusto mong iwasan? Kadalasan, hindi natin matukoy ang tiyak na dahilan, ngunit may pakiramdam sa loob natin na nagsasabing mag-ingat. Ang ating panloob na pakiramdam ang tumutulong sa atin na malaman kung kailan dapat magbantay at kung kailan tayo maaaring maging panatag. Minsan, ang hindi komportableng pakiramdam na ito ay nagmumula sa mga taong nagbibigay ng hindi makatarungang presyon upang gawin ang mga bagay na lampas sa ating kakayahan. Hindi nagtagal matapos ang ilang tagumpay sa digmaan, sinimulan ni David na maranasan ang unang serye ng mabibigat na bunga ng kanyang kasalanan kay Bathsheba. Ang kanyang anak na si Amnon ay kumuha kay Tamar laban sa kanyang kalooban. Nang malaman ito ni David, wala siyang ginawang aksyon na ikinagalit at ikinabigla ni Absalom. Pagkaraan ng dalawang taon, pinatay ni Absalom si Amnon bilang paghihiganti. Ang buong pangyayari ay parang isang dramatikong serye sa telebisyon. Sa panahong ito, ang kakayahan ni David na mamuno ay naging anino na lamang ng dati niyang lakas. Isipin kung paano nagbago ang pamumuno ni David sa panahong ito.
Una, tumigil siya sa pagiging aktibo at maagap. Sa halip, naging pasibo siya at basta na lamang tumutugon sa mga nangyayari. Ikalawa, hindi na siya naging pinagmumulan ng saya at pag-asa, kundi nalugmok sa kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Ikatlo, tumigil siyang kumilos ayon sa kanyang paniniwala at mga pinahahalagahan, at sa halip ay tumanggap ng mga dahilan upang bigyang katwiran ang kanyang mga pagkabigo. Ikaapat, tumigil siyang maghanap ng solusyon sa mga problema at sa halip ay inalagaan lamang ang sarili niyang sugat at sakit. Ikalima, tumigil siyang ituloy ang mga bagay na dapat niyang gawin at tuluyan siyang nanlamig pagdating sa pagharap kay Absalom. Sa huli, namatay si Absalom bilang isang mapaghimagsik na pinuno na nadala ng matitinding damdamin. Kapag inaral mo ang kanyang kwento sa mga kabanata labintatlo hanggang labing walo ng ikalawang Samuel, matututuhan mong may mahahalagang aral sa kung ano ang nangyayari kapag ang damdamin ay nawalan ng kontrol. Ang matinding damdamin na walang malinaw na pag-iisip ay humahantong sa kapahamakan. Laging may bunga ang damdamin, maaaring maging kapaki-pakinabang o mapanira. Karaniwan sinusunod ng mga tao ang malalakas na damdamin kaysa sa matalinong payo, kahit pa ito ay kahangalan. Madalas na napapanaig ng mga pinunong ginagabayan ng damdamin ang mga taong sumusunod lamang sa mga alituntunin. Kapag ang damdamin ay naging makasarili, lumalabo ang kakayahan ng isang pinuno na gumawa ng mabuting desisyon. Ang damdaming hindi makontrol o mapigilan ay nakakasira sa lahat ng nadadamay. Winawasak ng mga pinuno ang kanilang sarili kapag ang kanilang damdamin ay naging mas malakas kaysa sa kanilang mabuting paghatol. Narito ang isang nakapagpapalakas na kaisipan na dapat pag-isipan. Si Absalom ay kumakatawan sa isang pinunong hindi kayang pamahalaan ang sarili niyang damdamin. Kapag ang isang taong nasa posisyon ng pamumuno ay hinayaang mangibabaw ang damdamin bago matutong maging disiplinado at mapagpakumbaba, tiyak na darating ang mga problema. Ibig bang sabihin nito ay dapat nating itakwil ang damdamin? Hinding-hindi. Isipin ang positibong aspeto ng damdamin.
Una, ang damdamin ang panimulang punto upang makamit ang mga dakilang bagay. Ikalawa, pinatatatag ng damdamin ang ating paninindigan upang magpatuloy. Ikatlo, ang damdamin ay may kapangyarihang baguhin ang ating pagkatao. Ikaapat, binabago ng damdamin ang mga tila imposibleng bagay tungo sa katotohanan. Tinutulungan tayo ng damdamin na paunlarin ang matatag na katangian ng pamumuno. Gayunman, ang damdamin ay kailangang magmula sa puso ng isang taong matalino, responsable, mapagpakumbaba, at iniisip muna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Manalangin tayo ng sama-sama. Amang makapangyarihan sa langit, nagpapasalamat kami sa iyong mga aral na laging nagbibigay sa amin ng pag-asa at lakas ng loob. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyong tulong upang maunawaan namin kung gaano kapanganib ang mga negatibong impluwensiya sa anumang anyo. Tulungan mo po kaming lumayo sa mga taong ang layunin ay sirain ang lahat ng mabuting iyong itinayo sa aming buhay sa pamamagitan ng kanilang negatibidad. Palibutan mo po kami ng mga ugnayang puno ng pag-asa at lakas ng loob. Amen.